Gagawa tayo ng Graham Balls Negosyo Recipe. Kailangan natin ng crushed graham, condensed milk, and mallows. Ang una natin gagawin ay kailangan natin ilagay ang ating two cups ng condensed milk sa ating crushed graham. At kailangan haluin natin itong mabuti. Pagkatapos nating haluin ay saka naman natin ilalagay ang ating pang third cup na condensed milk. Kung nakukulangan po kayo sa condensed milk, pwede po kayo mag-add ng half cup of condensed. At pagkatapos ay kailangan na natin itong masahin dahil matigas po ito. Mahirap po itong uh, gamitan ng spatula, kaya kailangan i-massage na. Gumamit po ako ng one tablespoon para panukat or panghulma dito sa ating Graham balls. Maglagay po muna tayo ng kalahati sa ating tablespoon dahil lalagyan pa po natin ito ng mallows. Bali kalahati lang po yung mallows na nilalagay ko. Pagkatapos po ay ipipress nyo lang po yan. Papatungan po ulit natin ito ng ating graham. Kailangan po na nasa gitna yung ating mallows at hindi siya sumisilip. Ayan, i-press-press nyo lang yan and then kapag okay na kayo sa dami, tatanggalin nyo na po sa ating hulmahan. At simulan nyo na ngang bilog-bilugin katulad ng pambibilog nila sa ulo mo. Charot! Ayan, bilog-bilog lang, pasa-pasa lang. Basta kailangan walang nakasilip na mallows dyan. Okay, at hindi yan bitak-bitak. At after po nyan ay ilagay nyo na po yan sa ating crushed graham na tinabi natin. At paikot-ikutin nyo yan dyan hanggang makoat na po yung inyong Graham balls. O, diba, napakadali lang gumawa nito. After nyan, ilagay nyo lang po yan sa isang tub. And then, paulit-ulit lang yung ating proseso kung paano gawin yung balls na yan. Hanggang mabilog nyo yung lahat. Paalala lang, magtatabi po tayo ng ating pang-coat na crushed graham. Kung hindi, pag nakalimutan nyo yan, naku, mapapatakbo kayo sa tindahan dahil wala kayong pag-iikutan ng ating Graham balls. Hello mga B!
Hello, mga B!
So ayan, nakagawa na po kami ng Graham balls.
So, ayan.
Ito po yung aming nagawa. Pakita mo anak yung isa pa. Naka sixty-two pieces po tayong Graham balls. Ayan. Ang puhunan po nito ay two hundred forty-seven pesos. sixty-two pieces po at pang six pesos naman po ang benta nyo. Tutubo po tayo na one hundred twenty-five pesos sa isang recipe to. Kung gusto nyo naman na medyo, medyo dagdagan yung price nyo, pwedeng seven pesos naman po. Sa isang recipe na to, tutubo po kayo ng one hundred eighty-seven pesos. sixty-two pieces lang yun ha. So medyo malaki na rin po yun. Pandagdag na po natin yan sa atin na makikita natin. Extra income po natin to. Okay mga B, ngayon titikman naman po natin yung gawa namin. Siyempre may tikiman time na naman po tayo. At ito nga, meron kami ditong sobra doon sa tub. Ito yung titikman namin. Yan, tignan nyo. Ah, di ba medyo malalaki naman yung gawa namin.
Matataba.
Matataba, mabibilog. So ayan, kita ko.
Yummy!
So ganyan. O diba?
Oh my gosh, Mama, so yummy!
Ha?
So yummy!
Yummy talaga. Ako.
Mm. Ang cute, oh. Dahil kita-kita yung mallows. Ayun, oh, kita-kita yung mallows. Yung matutuwa yung mga kids.
Mmm, sarap. Malos, hindi ko pa natitikman.
Asan yung mallows? Ba't mo pa nakagat? Ang laki-laki ng mallows eh.
Ayaw makagat si Malos.
May ngipin ka naman, <laughs> bakit yung makagat? Masarap siya. Hindi ganun katamis. Diba? Kaya pwede sa mga medyo oldies natin. Kasi hindi puro tamis lang. Paisa pa. <laughs> Paisa pa. Ang sarap.
Ah, ako din.
Tayo na yung isa. Ay no, medyo laki-laki.
Sarap ng Malos.
Mm-mm. Ayan, available na ito bukas sa tindahan namin. <laughs> Yung ginagawa namin dito, ibebenta din namin sa tindahan. Para mabalik yung puhunan. Tapos, mag-isip na naman kami ng uh, gagawin, uh, i-content namin na food, na dessert kung paano gawin.
Kokontent.
Diba? O, diba? By puhunan, kumikita pa kami. Tapos, another content na naman. Isip na naman kami, ibebenta na naman namin. Diba? Sarap.
Sarap.
Mm, ang sarap.
Mmm, ako na to.
<laughs> Sa'yo na yan.
Mmm. At yung mga nag hindi pa nagsusubscribe, subscribe na.
Mm-mm. Sa mga hindi pa nag-subscribe sa amin, subscribe na po kayo.
At hit na po yung bell button.
Yes, may bell button po dyan. Saan ba nakalagay yun? <laughs> Hindi ba?
Hmm?
Ah, weekly mag-upload na po kami ng mga videos. Ayan. Sa mga gustong kumita ng extra income sa mga uh, mga nanay na sa bahay, tapos gusto nyo kumita, tumulong sa mga husband nyo, extra income, mabili ng ating mga merienda man lang, ng bigas or ulam. Pwede, pwede yan. At ayan, napakita po namin sa inyo kanina kung paano gumawa ng Graham Balls na pangtinda. Diba? Kikita po tayo dito kahit pa sabihin nyo maliit yung one hundred twenty-five, para sa iba malaki na yun. Malaking tulong po yun. At ayun nga, abangan nyo po kami sa mga hindi pa nakasubscribe. Anong gagawin? Subscribe na!
Subscribe. Napanood niyo ba po yung polvoron making namin? Subscribe.
Yes, panoorin nyo po yung polvoron making namin. Kahit estudyante, pwedeng-pwedeng gumawa at pwedeng magbenta sa mga classmates. At ayun lang po, um, abangan nyo po yung aming next video. Uh, pag-iisipan pa namin ulit kung ano naman yung i-content namin na makakatulong sa inyo na extra income.
Ito na. Bye-bye, Mami!
Bye-bye! Thank you!